Okay, so isang magandang araw, mga pare ko. So for today's video, mga pre, no, magse-service po tayo ng gamit. So itong ating wood sander, kinalas ko dahil kailangan na niya ng service. Okay, so napaka-importante po yung maintenance po ng ating gamit, mga pare ko, dahil kapag hindi natin chinecheck ito, hindi natin sineservisan, madaling masira po ang ating gamit. At isa sa mga pinaka-importanteng bagay po ang gamit natin sa pagkakarpintero dahil hindi natin mapapabilis ang ating trabaho, hindi po natin mapapaganda ang ating trabaho kung kulang po tayo sa gamit. Ayan, so itong <clears throat> wood sander na to, mga pre, ay almost 10 years ko na po itong ginagamit. So, ayan, as you can see po, ito yung kanyang armature. Ayan, bugbog to, mga pare ko, ya, bugbog. Ayan, yung armature niya, maganda pa, no? So, itong field winding niya. Ito, check natin yung kanyang field winding. So, wala pang sign of overheating. So, kapag nangingitim na po yan, may posibilidad na po na meron na pong shortage or tama po, may nagka-short na po dyan sa winding niya. So, may magiging epekto po yan sa pag or sa performance po ng ating gamit. Isa pa na chinecheck natin, mga pare ko, yung kanyang brass. Ito yung kanyang mga brass. Huwag po nating hayaan na lumiit na lumiit po yung brass. So, kailangan po nating i-check up po yan. So, kapag masyadong maliit na po yung brass, minsan kapag nakakaligtaan po natin, maliit na po masyado yung brass, ang mangyayari po dyan, no? Yung kapag ka na, halimbawa, pudpud na siya, mga pare ko, ito umiipit po dito sa ating commutator. So, yun po yung isang dahilan ng madaling pagkasira po ng ating commutator. So, ayan. So, kailangan i-check po natin yan. Isa pa, kapag hindi natin binabaklas ito, mga pare ko, no, yung play ng brass po natin, minsan may mga alikabok po dyan, umihigpit po yung brass po natin, hindi na po maitulak ng spring. Ang mangyayari po dyan, mga pare ko, no? So, kapag yung isang brass po, iikot pa rin po siya. Pero, kapag ka hindi na dumikit yung isang brass or kulang po siya sa puwersa, mga pare ko, no? Ang mangyayari, meron tayong mararamdaman na parang malakas po yung kanyang spark dito sa ating commutator. And then, mahina po yung ating tawag dito, ang ating sander or yung ating planer kapag ka ganun po. So, ayan.
So isa pa na chinecheck ko, mga pare ko, yung kanyang bearing, yung bearing ng ating armature. So i-check po natin ito. Ito, baka humigpit na ito, mga pare ko, no? Kasi kapag ka ito na bearing siya, ang mangyayari po dito, ito ang ating stator, ito yung stator, tawag po dito, pole. Ayan, mga pare ko, didikit po siya sa ating field winding. So dito, kapag may alog po yan, mga pare ko, ayan, dumidikit po yung ating stator po dito. Dito. Dito sa loob nito. Yun po. So kapag sumayad po yan, mga pare ko, mahirapan pong umikot ang ating commutator. So ayan po yung mga kadalasang chinecheck ko po sa ating mga gamit, mga pare ko. So napaka-importante po yun. Ang unang-unang chinecheck natin, mga brass. Check natin po yung mga brass po niya. Kung maliit na, palitan na po, mga pare ko, no? Huwag po nating hayaan na mapudpud po lahat. And then, isa pa na sineservisan ko is yung dalawang bearing dito. Yan yung mga bearing niya. Basta't bearing, kailangan servisan po natin. So, ang ginagawa ko lang po dito ay dinadagdagan ko po yan ng grasa. Linilinisan ko po muna and then lalagyan natin ng panibagong grease para hindi po madaling masira po yung ating mga bearing. So, ayan po. So, servisan po natin itong mga bearing po niya. Ayan. Okay, so, ayan, tanggalin lang natin yung kanyang takip. Ayan. Ganito lang, mga pare ko, yung ginagawa ko. So, ayan, yung kanyang mga bearing, ay yung kanyang mga grasa po ay medyo tumigas na po, mga pare ko. So, ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng krudo, saka natin hanginan. So, kabilaan po yan, mga pare ko, ah. Ayan. Ayan. O, tumigas na po yung kanyang mga grasa. So, ayan yun. Umitim na. So, lalagyan lang natin ng krudo and then hanginan natin para malinisan po. And then, ang gagamitin ng grasa, nating grasa, ito po. Itong CV joint grease. So, maganda po to, mga pare ko, eh. So, ginagamit po namin sa sasakyan po ito. Yung sa may CV joint po niya. Ayan. Or kung mas maganda rin po na gumamit din po kayo ng synthetic grease. Ayan po. Para kahit na mainit, hindi po tawag dyan, hindi po ma-melt po yung ating grasa. Kasi kapag ka ang ordinary na grasa po, kapag ka mainit na po yung ating armature, ang nangyayari po sa grasa na yan, mga pare ko, magiging liquid na po yan. So kapag ka may leak yung ating, itong ating takip, mga pare ko, magli-leak po siya, lalabas po yung grasa. So sayang din. So ayan.